Ingatom dandahan niya, kadamlat pa.
I'm seeing you come alive in a thousand different ways.
Love you, Yun lang.
Malayo ka man, mahal, lagi mong tandaan, di magbabago pag-ibig ko'y sa'yo lamang. Magtiwala ka lang, tawid dagat man ang pagitan nating dalawa, di yun makakahadlang kahit malayo ka man.
Mahal, kamusta ka na? Mag-iingat ka palagi.
Hi guys, I'm RJ, Love Ambassador ng Send Love to Pinas. Papunta po tayo ngayon sa Santiago City, Isabela upang maghatid ng surprise para kay Ma'am Jenny Caith Marcos. At ang kanyang surprise gift ay meron pa tayo a dozen of rose, large cake, chocolates, at ang importante sa lahat, ang message ni sender. At ang ating sender ay si Ma'am Cristina Bolesa na siya ay nasa Saudi ngayon. Kaya tara guys, samahan nyo kaming surprise si Ma'am Jenny Caith Marcos. Ingatom dandahan niya, kadamlat pa.
I'm seeing you come alive in a thousand
Love you. Amo no, sino nagapuan na? May letter siya para sa'yo. Basahin ko, okay lang? Dito ka, dito ka. Kasi dyan diyan eh. To Jenny Caith. Pakinggan mo ah. Una sa lahat, gusto ko lang magpasalamat sa iyo, anak. Sorry anak kasi kinailangan kong lumayo ni mama sa inyo para makapagtrabaho at magbigay ng pangangailangan nyo. Sorry anak kung bihira lang tumawag si mama. Kasi kung palagi ako tatawag sa inyo, dun ko nararamdaman ang pagkamiss ko sa inyo. Kaya pagpasensyahan mo na si mama, anak. Sorry anak, minsan namimiss mo si mama. Hindi mo man lang mayakap kasi malayo si mama. Pero tandaan mo anak na kahit malayo man si mama, mahal na mahal ko kayo at ng kapatid mo. Salamat sa iyo, anak, sa lahat-lahat ng sakripisyo at pag-unawa mo, anak. Ikaw at ang kapatid mo ang naging lakas ko habang ako'y nasa malayo. Salamat at ikaw ang tumayong nanay at ate ng kapatid mo. Proud din si mama sa'yo na kahit wala si mama, pinagbubutihan mo pag-aaral mo. At proud din si mama sa'yo kasi mas lalo mo pang ginagalingan sa pag-aaral mo. Salamat anak. Basta anak, always remember that you and Jamaica are biggest Biggest and greatest strength. Always remember, Mama loves you so much. Bye, Mama. Ano masabi mo sa kay Mama? Ito, sabi mo.
Salamat po, Mama.
Yun lang masabi mo? Ayaw mo pauwiin si Mama mo? Ha? Paano pag uwi siya? Biglang meron siya, anong mararamdaman mo? Anong gagawin mo pag nakita mo siya? Yayakapin. Ano pa? Wala na po, ayun lang. Video mo yung reaction.
Sa'yo ka mahal, lagi mo tandaan, di magbabago pag-ibig ko'y sa'yo lamang. Magtiwala ka lang.
Oy, nabibidyo.
Picture namin dito.